Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel. Isang magandang araw po sa ating mga mamamayang Pilipino dito sa ating bansa. Mapapasana all ka na lang talaga sa isang lugar dito sa ating bansa. Sana lahat din ay makatanggap at mabigyan nito. Ang balitang ito ay nakalap sa Facebook page ng Quezon City. Patuloy ang pamamahagi ng pamaskong handog ng lokal na pamahalaan para sa QCitizens, lalo na sa mga kabilang sa vulnerable sector. Sa District 2, nabigyan ng Christmas bags ang mahigit 2,000 na miyembro ng TODA, Person with Disability, PWD, at miyembro ng LGBTQ community. Ito ay pinangunahan ni District 2 Action Officer Atty. Bong Teodoro ang pamamahagi ng regalo sa Commonwealth High Covered Court. Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!